Seth Fedelin kinilig matapos mag-comment ng baby si Francine Diaz. Marami nga talaga ang may alam na kapag si Francine Diaz nga ang kausap ni Seth, ay talaga nga namang hindi nito maitago ang kanyang nararamdaman na pagkakilig. Marami nga ring fans ang kinilig sa reaksyon ni Seth Fedelin sa isang live kung saan nakareceive ito ng isang comment na mula nga raw kay Francine. Hindi nga raw ito kinakaya ni Seth na tinatawag siyang baby ni Francine Diaz at lalong hindi ito kinaya ng mga fans. Narito nga ang video clip at tingnan natin ang reaksyon ni Seth. Talaga nga nga ito ng maraming komento at ito nga ay nagtrending sa social media. Ito nga ang ilang komento mula. Ano Seth, kaya mo pa ba? Hindi na namin kayo kaya.